Ang ginuhit sa live!
Totoo ba to?
Oo, be, may bagong guhit ulit siya!
Ang cute naman niya!
At ang napili ay si
Waki Saldo!
Siya ba yung pinaguhit ni Angelo V? Oo nga, siya nga! <laughs> Sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong ginagawang live gabi-gabi at ang ginuhit natin ngayon ay request ng ating star sender!
Oh!
At dahil dyan, shoutout sa'yo, shoutout na rin sa pamilya mo, kakilala, kaibigan, at sa lahat ng nagmamahal sa'yo.
Sheesh!
O siya, huwag na natin patagalin pa! Heto na ang resulta!
Wow!
Tignan mo naman yan, B!
Nasa museum ba ako?
Dati ba siyang artista?
Clap, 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 clap. Ah, okay na? Tapos na kayo? At ayun na nga, B! February 7 na at ang iguguhit natin ngayon ay si Manuel Garcia!
Ano ba, parang mangangain?
Ano to, jump scare?
Sana all kinakain!
Ang ginuhit natin ngayon ay close friend ng ating star sender. At ito ang kanyang request.
Ah, okay.
Kaya shoutout sa'yo, shoutout na rin sa pamilya mo, kakilala, kaibigan, at sa lahat ng nagmamahal sa'yo.
Sheesh!
Sa mga hindi po nakakalam, araw-araw tayong guguhit ng mga taong nakasubaybay sa atin. Kaya ngayon pa lang, salamat agad sa suporta ninyo. Oh! O siya, huwag na natin patagalin pa. Heto na ang resulta.
Wow!
Tignan mo naman yan, B!
Ang cute-cute niya!
Oo nga, para siyang monster!
Clap, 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 clap.
Oo na, tama. At ayun na nga, B! February 8 na at ang iguguhit natin ngayon ay si
Benedict!
Ito nga palang ginuguhit natin ngayon ay request ulit ng ating star sender. At tatlong beses na siya nagsasend ng star. Sunod-sunod yun mga B! At siya si Angelo Vin!
Ah, okay!
Kaya shoutout sa'yo, shoutout na rin sa pamilya mo, kakilala, kaibigan, at sa lahat ng nagmamahal sa'yo.
Sheesh!
Sa mga hindi po nakakalam, araw-araw tayong guguhit ng mga taong nakasubaybay sa atin. Kaya ngayon pa lang, salamat agad sa suporta ninyo.
Aww.
O siya, huwag na natin patagalin pa. Heto na ang resulta.
Wow! Hala, kompleto na silang tatlo!
Oo nga, parang Oy, pero in fairness, tignan mo naman yan, B!
Three idiots!
Palong-palo ang facial expression!
Oo nga, kuwang-kuwa yung inis natin!
Clap, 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 clap!
At ayun na nga, B! February 11 na at ang iguguhit natin ngayon ay si
Angelo V!
Ah, si Mr. Vin!
<laughs> Normal face niya ba yan?
Ang ginuhit natin ngayon ay ang ating top star sender. At dahil hindi niya pinapaguhit ang kanyang muka, oras na para makaganti ang tatlo niyang pinaguhit. <laughs> At dahil dyan, shoutout sa'yo, shoutout na rin sa pamilya mo, kakilala, kaibigan, at sa lahat ng nagmamahal sa'yo.
Sheesh!
Sa mga hindi po nakakalam, Araw-araw tayong guguhit ng mga taong nakasubaybay sa atin. Kaya ngayon pa lang, salamat agad sa suporta ninyo. Oh! O siya, huwag na natin patagalin pa. Ito na ang resulta.
Wow!
Tignan mo naman yan, be!
Oh my God, oh my God, oh my God, si Johnny English!
Feeling ko siya yung pinakamabait sa tropa.
Totoo!
Agree, kasi nag-send siya ng stars.
Clap, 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 clap.
Ayun lang, samahan niyo pa ako sa aking journey na maging isang kilalang artist. Eh!